Lang. Kaya pa, sir? Ayan, sir. Oh, da oh dako, uy. Mga kalugit, kamusta kayong lahat, mga kalugit? Ayan, oh, namaga ang kuko ni sir. Almost one year na po ang kanyang kuko na namaga. So, ayan, pumunta siya dito para magpakulkog. Laban lang, sir. So, mga kalugit, punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon. Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Ayan.
Okay.
Relax lang, sir.
Ah, sakit kaayo. Okay.
Ayan na. Ayan na, sir. Relax lang. Kaya pa, sir. Ayan, sir. Oh, da oh dako, uy. Mm. Sir, oh, dako kayo, oh. Ay, mga kalugit, ang laki-laki, oh. Kasi alam niyo naman, isang taon niya tinago sa baol. Kasi alam niyo mga kalugit, mag-opera kasi ako bigla para isa lang ang tanggal.
Mas na.
Mm. Yan, sir. Laki, uy. Dako jud siya.
Sige, Elsa.
Hmm? Ganyan. Yan, sir. Oh. Dako kayo.
Tulog.
Sakit jud na ning kay manan mo ning.
Oh, ano pa?
Ayan, shoutout di ay sa mga O F W dyan na pupunta sa salon ko. Don't forget may pasalubong ha. Bawal po ang may diabetic sa atong salon. Relax lang sir ha.
Wala pa.
Check sa nato. Dako. Kuhang kuha jud isang tanggal ang mga kalugit.
Yes, pa.
So ay mga kalugit, oh, perfect na.
Malinis ka, ma'am.
Ano yun?
Hello, ma'am.
Mukhay okay ka, ma'am. So ayan mga kalugit, oh, tanggal mga kalugit, isang tanggalan lang. Tanggal po ang
Lamang loob.
lamang loob.
Hindi na kaya.
Lamiyaw, tanggal dayon eh. Isang tanggal lang. So mga kalugit, ayan, once may ganito kayo mga kalugit, so almost one year na mga kalugit, kailangan nyo talaga ipatanggal to kasi kung hindi nyo patanggal, maging ganito ang kuko nyo.
Ito sa mga
Almost one year na po ito na mamaga.
Damay ni. Dili mo sweldo mo ron ha, ugma na lang araw na lang kami. Nasapot sa ba kay bis katong bagong baribay bisita lang.
Hmm.
Igo ra may mo. Kuan sa pleno. Mo ta sa araw sige daw. Mo to. Mga loya ang tanan kay dili gid ganahan.
Betadine lang ito.
Hmm.
Mo to pagka
Tapos amo tong ingon ako nga isa.
Sige ang ha? Sige ang Ang
Yan, lagi kabira natin mga kalugit. Makarelax na ka, anak, sir. Isa lang katanggal, oh. Hmm? Dako kayo, oh. Sir, hindi ka, hindi ka sa magsapatos, ani, sir, ha? Kasi magsapatos ka dayon ba?
Trabaho talaga siya.
Ha? Gatrabaho ka? So, need nimo magsapatos, jud. Ti unsaon na magsakit gyapon. Amo na siya hindi mag-ayo-ayo kay
Try na ako.
hindi to sa
Ko.
ugma magsapatos na ka, sir.
Try na ako ugma. Panay ko.
So mga kalogi, thank you so much.